Sino si Vince Dizon, ang bagong mukha ng reporma sa DPWH? Si Vivencio Vince Dizon ay isang batikang technocrat na may malawak na karanasan sa serbisyo publiko. Nagtapos siya sa De La Salle University at nagtamo ng master's degree sa Applied Development Studies mula sa University of Reading sa UK. Nagsilbi si Vince bilang Chief of Staff, Consultant at Undersecretary sa iba't ibang administrasyon at namuno sa Bases Conversion and Development Authority mula 2016 hanggang 2021. Sa ilalim ng Duterte administration, naging Presidential Advisor, Testing Czar at Deputy Chief Implementer siya ng COVID-19 response. Noong Pebrero, itinalaga siya ni Pangulong Bongbong Marcos bilang kalihim ng Department of Transportation at makalipas lamang ang ilang buwan, siya ay itinalaga naman bilang DPWH Secretary. Ang pag-upo ni Vince ay kasabay ng kaliwa't kanang isyu ng katiwalian sa loob ng ahensya, kabilang ang mga isyu sa anomalous flood control projects na umabot sa daan-daang milyong piso.